Walang mas masakit sa pakiramdam kundi yung nirespeto mo ang isang tao, pero binalewala ka lang. Minsan sa relasyon, sa trabaho, o kahit sa pamilya, may mga taong hindi marunong rumespeto. Pero ang mas masakit pa doon, hindi lang sila ang problema, kundi minsan tayo rin. Kasi hinahayaan natin. Ang disrespect ay parang unti-unting lason. Akala mo maliit lang na bagay, pero habang tumatagal, sinisira na pala ang tiwala mo sa sarili. Pinipilit mong maging kalmado, pinipilit mong intindihin, pero sa dulo ikaw ang nauubos. Maraming tao ang tahimik lang kapag nilalapastangan kasi iniisip nila na mas okay na wag lumaban. Pero sa totoo lang, kung hindi mo itatayo ang sarili mong hangganan, wala ring titigil. Hindi masamang maging mabait, pero masama kapag naabuso ka na. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang ten tricks paano i-handle ang disrespect. Hindi lang basta para gumanti, kundi para protektahan ang dignidad mo. Hindi mo kailangang sigawan sila. Hindi mo rin kailangang ibaba ang sarili mo. Ang kailangan mo lang ay diskarte. Ito ang mga paraan kung paano mo haharapin ang mga bastos. Mula sa mga pa-joke pero nananakit, hanggang sa mga taong sadyang walang pakialam kung makaapak sila ng damdamin ng iba. Para sa mga piniling manahimik noon, ito na ang sagot mo. At kung iniisip mong mahirap itong gawin, tama ka. Kasi ang pagtatanggol sa sarili, hindi laging madali. Pero ito ang kailangan kung gusto mong itigil ng mundo ang pambabastos sa'yo. Tandaan mo, hindi lahat ng tahimik ay mahina, at hindi lahat ng palaban ay bastos. Ngayon, simulan na natin ang paglalakad pabalik sa respeto. Respeto sa sarili at respeto mula sa iba. one. Tumindig ka ng may respeto sa sarili mo. Ang unang hakbang sa paghawak ng pambabastos ay hindi mula sa iba, kundi nagsisimula sa iyo. Kapag pinapakita mong may respeto ka sa sarili mo, hindi basta-basta maglalakas loob ang tao na bastusin ka. Ang tindig mo, ang boses mo, at ang tingin mo sa sarili mo ay nagsisend ng signal sa paligid mo kung paano ka dapat itrato. Hindi ibig sabihin na dapat ka laging palaban o agresibo. Ang tunay na respeto ay hindi galing sa yabang, kundi sa paninindigan. Kapag alam mong hindi ka pwedeng basta-bastang apihin, kahit tahimik ka, nararamdaman ng tao ang presence mo. At kapag dumating ang pagkakataon na may bastos sa'yo, hindi ka matataranta kasi alam mong buo ka. Iwasan mong laging magpaliwanag sa mga taong malinaw namang wala talagang respeto. Hindi mo kailangan i-justify ang bawat kilos mo para lang tanggapin nila. Ang taong hindi marunong gumalang ay hindi dapat binibigyan ng kapangyarihang kontrolin ang emosyon mo. Kung nais mong igalang ka, una sa lahat, magtakda ka ng hangganan. Sa salita, sa kilos, sa tono ng boses. Iparamdam mong hindi ka laruan. Hindi ito pagiging rude, ito ay pagprotekta sa sarili mo. Ang mga taong may mataas na respeto sa sarili ay hindi kailangang laging sumigaw o mang-api. Sapat na ang paninindigan. Hindi rin ibig sabihin nito na dapat ka magkunwaring malakas. Ang mahalaga ay totoo ka sa sarili mo. Kapag may mali, sabihin mo. Kapag nasasaktan ka, umalis ka. Huwag kang manatili sa lugar na kinukulang ka ng respeto.
Sa relasyon man yan, trabaho o barkadahan. Kadalasan, ang mga bastos ay umaatake lang sa mga taong tingin nila ay mahina. Kaya kung alam mong matatag ka, hindi ka nila gagalawin. Hindi ka nila kayang manipulahin kasi alam mong may halaga ka at hindi mo hahayaan na tapakan ng iba. Sa huli, ang respeto ay hindi hinihingi. Ipinapakita ito sa sarili at kusa itong ibinabalik ng tamang tao. Kaya bago ka pa man magsalita o kumilos, tanungin mo, pinapakita ko ba na may respeto ako sa sarili ko? two. Ipakita mong hindi ka pwedeng apak-apakan kahit tahimik ka lang. Ang respeto ay hindi laging nakukuha sa pagiging maingay o palaban. Minsan, ang katahimikan mo ang nagsisigaw ng paninindigan. Pero paano mo ipapakita sa iba na hindi ka pwedeng bastusin kung tahimik ka lang? Simple lang, sa mga galaw mo, sa tindig mo, at sa mga pinipili mong reaksyon. Kapag may taong lumalampas sa limitasyon mo, hindi mo kailangang murahin o saktan pabalik. Hindi mo kailangang sumigaw para lang marinig ka. Ang kailangan mo ay malinaw na boundaries. Kapag alam mong hindi ka tinatrato ng tama, umalis ka, tumayo ka, o tingnan mo sila sa mata ng diretso, tahimik pero matapang. Ang paggalang ay hindi hinihingi, ipinapakita mo muna sa sarili mo bago mo ito makuha mula sa iba. Kung ikaw mismo ay alam mong may dignidad, kung ikaw mismo ay hindi basta-basta nagpapagamit o nagpapasindak, mararamdaman iyon ng ibang tao. Tandaan mo, hindi lahat ng confrontation ay dapat salubungin ng salita. Minsan ang hindi pagsagot ay sagot na. Minsan ang hindi pag-react ay mas malakas pa kaysa sa daang salita. Pero huwag mong hayaang ang katahimikan mo ay gawing kahinaan. Ipakita mong pinili mong manahimik, hindi dahil takot ka, kundi dahil kontrolado mo ang sarili mo. Ang mga taong hindi marunong gumalang, minsan sinusubukan lang kung hanggang saan ang kaya nilang gawin sa'yo. Kapag nakita nilang kahit hindi ka bumabalik ng bastos, hindi ka rin nagpapagamit, doon sila titigil. Kasi may mga tahimik pero matatag. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat. Basta alam mo kung sino ka, alam mo ang hangganan mo, at hindi ka natitinag sa kahit anong panglalait, sapat na iyon para iparamdam sa kanila na hindi ka nila kayang apak-apakan. Kaya sa susunod na may tumapak sa dangal mo, huwag mong ibaba ang sarili mo sa level nila. Tumayo ka ng tuwid, tumahimik kung kinakailangan, at ipakita mong hindi lahat ng bagay ay pinapatulan, lalo na kung hindi ka naman katulad nila. three. Ipakita sa gawa, hindi lang sa salita. Madalas nating naririnig ang kasabihang action speaks louder than words. At totoo ito lalo na sa pagharap sa mga taong hindi marunong rumespeto. Imbes na patulan sila sa mga sagot o paligsahan ng yabang, ang mas mabisang paraan ay ipakita sa gawa kung sino ka talaga. Ipakita na hindi ka madaling matinag at may disiplina ka sa sarili mo. Kapag hindi ka sumasabay sa init ng ulo ng iba, ipinapakita mong may kontrol ka sa sarili. At ang taong may kontrol sa sarili, mahirap bastusin. Kapag marunong kang magtimpi, marunong kang kumilos ng tama sa gitna ng tensyon, mas lalo kang igagalang. Halimbawa, sa trabaho, kung may taong laging sinasapawan ka o minamaliit ang ambag mo, huwag kang mag-aksaya ng oras sa pagbibida ng sarili. Ipagpatuloy mo ang mahusay mong trabaho. Ipakita mo na kahit wala kang sinasabi, lumalabas ang kalidad mo. Ang respeto ay kusang binibigay sa taong consistent at maaasahan. Ang katahimikan, sa tamang paraan, ay isang anyo ng lakas. Hindi lahat ng laban ay kailangang sagutin ng salita. Minsan, mas epektibo ang tahimik pero matinong kilos. Mas nakakaangat ka kapag hindi mo pinapatulan ang kababawan ng iba. Iwasan ang drama. Iwasan ang pa-victim na attitude. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat ang halaga mo at sa pagiging responsable sa kilos mo. Ang totoong respeto ay hindi hinihingi, kundi ipinapakita sa paraan ng pamumuhay mo. Kapag nakita nilang hindi ka basta nadadala ng galit o tukso, mas madali kang igalang at mas mahirap kang manipulahin. Kaya sa tuwing nakakaramdam ka ng kawalang galang mula sa iba, tanungin mo ang sarili mo, mas magiging maayos ba ang tingin nila sa akin kung papatulan ko sila? Kung ang sagot ay hindi, tumahimik ka. Pero siguraduhin ang katahimikan mo ay may tindig, hindi takot. four. Ibalik mo sa kanya gamit ang controlled mirror technique. Ang controlled mirror technique ay isang paraan mula sa DarkPsychology kung saan ginagaya mo ang asal o tono ng isang tao, pero may control at layunin. Hindi ito simpleng panggagaya, kundi isang estratehiya para iparealize sa kanya kung gaano siya kabastos, nang hindi ka bumababa sa antas niya. Halimbawa, kung ang isang tao ay mahilig mang-insulto sa tono ng pa-joke, pwede mong gamitin din ang estilo niya, pero i-reflect mo pabalik sa kanya. Gumamit ng salitang hindi direktang nakakasakit, pero sapat para iparamdam mo sa kanya na napapansin mo ang ginagawa niya at hindi ka tanga. Ang tawag dito ay psychological mirroring na may self-awareness. Ah, ganun pala trip mo. Yung pasimpleng asar para masabing close. Nice, noted. Sa ganyang linya, hindi mo siya minura. Pero pinaramdam mo na hindi ka papayag na apak-apakan lang. Mas malalim pa rito, pinapakita mong marunong kang magbasa ng intensyon at hindi ka madaling utuin. Ang epekto nito, mag-iingat na siya sa susunod dahil ang taong gumagamit ng disrespect bilang larong psychological ay madalas umaasa na hindi mo siya mababasa. Kapag naramdaman niyang binabasa mo na siya, doon na siya bababa. Tandaan, ang disrespetadong tao ay mahilig sa power play. Pero kung marunong kang bumalik sa pamamagitan ng mirror technique, hindi ka lang lumalaban, kundi ipinaparamdam mo na mas mataas ang kontrol mo sa sarili. Ito ang edge ng DarkPsychology. Hindi para manakit, kundi para ipakita na hindi ikaw ang tamang target ng pambabastos. five. Gumamit ng strategic silence, pananahimik na nakakagulo ng isip. Sa mundo ng DarkPsychology, may isang makapangyarihang sandata na madalas hindi ginagamit ng marami. Katahimikan. Hindi dahil wala kang maisagot, kundi dahil pinili mong hindi sumabay sa gulo. At ang katahimikan na may intensyon, nakakayanig ng loob.
Kapag may taong nang insulto o nagdisrespect sa iyo sa harap ng iba, minsan ang pinakamatalinong gawin ay ang hindi agad sumagot. Tumingin ka lang diretso sa kanya at hayaang magsalita siya ng magsalita hanggang sa siya mismo ang mawalan ng saysay. Kapag ang isang tao ay hindi nakakakuha ng reaksyon, nagsisimula siyang magtanong sa sarili niya. Napahiya ko ba siya? Di siya na-trigger? Bakit tahimik lang siya? May alam ba siyang hindi ko alam? Ang isip ng tao ay likas na nag-o-overthink kapag walang feedback. Kaya kapag pinili mong manahimik at hindi mo siya pinagbigyan ng drama na inaasahan niya, yung binibiyak mo ang power play niya. Akala niya lalaban ka, pero ang ginagawa mo, pinapalubog mo siya sa sarili niyang insecurity. Ang strategic silence ay hindi pagiging mahina. Isa itong taktika ng mga taong may mataas na self-control. Sa DarkPsychology, ito ay tinatawag na withholding emotional energy, ang hindi pagbibigay ng kahit kaunting emosyonal na tugon sa taong umaasa ng reaksyon. Sa ganitong paraan, binabalik mo sa kanya ang kawalan ng respeto, pero sa paraan na hindi mo kailangang sumigaw, magpaliwanag o makipagbangayan. At yun ang mas nakakagimbal para sa kanya. Six. Ibalik ang laro sa kanila gamit ang controlled confusion. Isa sa pinaka-epektibong paraan para harapin ang taong walang respeto sa iyo ay ang ibalik ang laro sa kanila, hindi sa pamamagitan ng sigawan o away, kundi sa paraan na hindi nila inaasahan, pagkalito. Sa DarkPsychology, ito ay tinatawag na controlled confusion, isang teknik kung saan ginugulo mo ang linya ng atake ng kalaban mo gamit ang kalmado, misteryosong reaksyon. Halimbawa, may taong nagsabi sa iyo ng mapanirang salita sa harap ng iba. Sa halip na mainis o magalit, tumingin ka sa kanya at sabihin ng tahimik, "Bakit mo sinabi yan? Para kanino yan?" Tapos, tumahimik. Hayaan mo siyang magpaliwanag. Hindi niya asahan na sa halip na gumanti ka, e bibigyan mo siya ng espasyo para mapahiya sa sarili niyang ginawa. Ang pagkalito ay nakakabuwag ng power. Kapag ang isang tao ay hindi naintindihan kung saan ka tumatayo, kung galit ka ba o hindi, kung nasaktan ka ba o hindi, nawawala siya sa kontrol. At kapag nawalan ng kontrol ang isang manipulative or disrespectful na tao, nagkakandaugtong ang pag-iisip nila. Gamitin mo rin ang teknik na ito sa tono ng boses mo. Sa halip na lakasan, hinaan mo. Sa halip na magmura, magsalita ka ng tila may alam ka sa mas malalim na bagay. Parang sinasabi mong, alam ko ang nilalaro mo pero ako ang mas may hawak ng baraha. Kapag nagpakita ka ng ganitong uri ng composure, pinaparamdam mo sa kanila na hindi ka madaling galawin at mas malakas ang dating mo kaysa sa pagsigaw. Tandaan, ang tunay na respeto ay hindi palaging hinihingi. Minsan, pinipilit mo silang ibigay. Ay, dahil hindi nila maintindihan ang lakas na pinapakita mo sa katahimikan mo. At yun ang pinakamasakit sa kanila. Hindi ka nila magalaw at hindi ka nila maintindihan.
seven. Gumamit ng cold empathy para baliktarin ang guilt. Sa tuwing may taong hindi marunong rumespeto, ang karaniwang layunin nila ay kontrolin ka sa pamamagitan ng guilt, pagpaparamdam na kasalanan mo ang lahat kahit sila ang mali. Dito papasok ang tinatawag sa dark psychology na cold empathy, ang abilidad na unawain ang nararamdaman ng iba, pero hindi mo hinahayaan na maapektuhan ka nito emotionally. Halimbawa, may taong nagsabi ng ganito sa iyo, "Ang arte mo kasi, kaya ka ginaganito." Imbis na uminit ang ulo mo o maiyak, tumingin ka lang ng diretso at sagutin ng malamig. "Alam kong gusto mong palabasin na kasalanan ko ito. Naiintindihan ko kung bakit mo ginagawa yan. Pero hindi ako ang problema rito." Hindi mo siya sinigawan. Hindi mo siya minaliit. Pero malinaw mong ipinakita na hindi mo tatanggapin ang guilt na gusto niyang ipasa sa iyo. Ginamitan mo siya ng logic, hindi ng emosyon. Kaya siya ang mauubusan ng bala. Ang cold empathy ay parang pagsuot ng salamin habang binabasa ang kalaban mo. Nakikita mo ang galaw niya, naiintindihan mo ang motibo niya, pero hindi mo siya hinahayaan na kontrolin ang emosyon mo. Kaya kahit anong paawa o pa-victim card ang ibato niya, hindi ka matitinag. Kapag ganito ka tumugon, ang taong nananakit o nanlilito ay napipilitang umatras. Kasi hindi na siya epektibo. At sa mundo ng psychological battles, kapag hindi ka na epektibo, talo ka na. Hindi mo kailangang patunayan sa kanya kung gaano ka bait, gaano ka loyal, gaano ka mabait. Hindi mo kailangang humingi ng tawad sa kasalanang hindi mo naman ginawa. Sa halip, ipakita mong alam mo kung paano siya gumagalaw at hindi ka laruan. Ang taong hindi mo binibigyan ng emosyon ay nababaliw sa pagkontrol. At yan ang sandata mo, composure, control, at cold empathy. eight. Mastery ng silent dominance. Sa tuwing may taong bastos o nagmamalaki, ang pinakaunang instinct ng karamihan ay gumanti. Palakasan ng boses, pataasan ng pride, bangayan. Pero sa mundo ng dark psychology, may isa pang mas epektibong sandata, silent dominance. Silent dominance ay hindi pagiging mahina, kabaliktaran ito. Ito ay ang kakayahang ipakita ang lakas mo, hindi sa salita, kundi sa presensya mo pa lang. Sa paninindigan mo, sa tingin mo, sa pananatiling tahimik pero buo ang loob. Halimbawa, kung may nagsigaw sa harapan mo, hindi mo siya kailangan sigawan pabalik. Tumingin ka lang ng diretso. Huwag kang umatras. Huwag mong ibaba ang ulo. Hayaan mo siyang ubusin ang lakas niya sa pagsigaw, habang ikaw ay nananatiling kalmado at hindi natitinag. Ang taong bastos ay nabubuhay sa reaksyon mo. Gusto nila ng away, ng atensyon, ng gulo. Pero kapag wala silang nakukuhang emosyon, nauubos sila sa sarili nilang ingay. Parang nanapak sa hangin, walang tama, walang epekto. Ang silent dominance ay isang anyo ng psychological warfare. Itinuturo nito na minsan, ang hindi pagsagot ay mas malakas pa kaysa sa kahit anong palusot o argumento. Ipinapakita mong hindi ka mabubuwag ng mura, ng tingin, o ng yabang. Maging komportable ka sa katahimikan. Dahil sa katahimikan mo, lumalakas ang boses ng dignidad mo. At sa bawat segundo ng iyong katahimikan, pinaparamdam mo sa kanya na wala siyang kontrol sa iyo. Sa ganitong paraan, hindi mo lang hinahandle ang disrespect, Ginagawa mong imposible para sa kanila na ulitin pa ito. nine. Baliktarin ang control gamit ang strategic confusion. Isa sa pinakamakapangyarihang taktika sa DarkPsychology ay ang paggamit ng strategic confusion. Isang paraan para lituhin ang taong bastos hanggang sa mawalan sila ng kumpiyansa sa sarili nilang pananakot. Paano ito gumagana? Sa halip na diretsahang sagutin ang isang insulto, gumamit ka ng mga tanong na hindi nila inaasahan. Halimbawa, kung sinabihan ka ng "ang hina mo naman," huwag mo agad pabulaanan. Sa halip, tumingin ka lang sa kanila at sabihin, "Bakit mo kailangang sabihin yan ngayon?" O kaya, "Iyan ba talaga ang iniisip mo o may gusto ka lang patunayan?" Ang mga ganitong sagot ay hindi direktang depensa. Ito ay psychological trap. Binibigla mo sila. Pinapaisip mo sila kung bakit nila nasabi iyon. Inaalis mo ang focus sa iyo at ibinabalik ito sa kanila. Hindi na ikaw ang target. Sila na ang napapaisip sa kilos nila. Ang layunin dito ay i-shift ang dynamic. Kapag ang isang bastos na tao ay biglang nalito, nawawala ang momentum nila. At sa ganitong estado, nagiging vulnerable sila dahil hindi na nila alam kung paano ka kontrolin. Ito rin ang paraan para ma-establish mo ang tinatawag na mental superiority. Hindi ka sumigaw, hindi ka bumaba sa level nila, pero napaluhod mo ang buong ego nila gamit lang ang tamang tanong. Ang strategic confusion ay hindi pambubuli. Ito ay pagtatanggol gamit ang utak. Pinapakita mo na ikaw ay hindi madaling kontrolin. Isa kang palaisipan na hindi nila kayang basagin. At ang mga taong hindi nila kayang intindihin ay mga taong kinatatakutan nila. ten. Ibigay ang tahimik na hustisya, the silent justice. Sa lahat ng teknik, ito ang pinakamahirap pero pinaka-epektibo, ang tahimik na hustisya. Walang sigaw, walang ganti, walang paliwanag. Ang ginagawa mo lang ay umaangat. Kapag bastos ang isang tao, karaniwan ang instinct ay gumanti. Saktan din sila sa salita o kilos. Pero ang taong tunay na matatag at marunong gumamit ng DarkPsychology, hindi gumaganti sa paraan na inaasahan ng kalaban. Gumaganti siya sa pamamagitan ng pag-iwas, pag-angat at katahimikan. Halimbawa, siniraan ka sa harap ng iba. Hindi mo pinatulan. Hindi ka nag-post ng rant. Hindi ka gumawa ng issue. Pero sa mga susunod na linggo, nakita nilang lumalakas ka. Mas maraming humahanga sa iyo. Mas lumalalim ang respeto ng iba sa iyo. Tahimik, pero malupit. Ito ang tinatawag na psychological dominance through absence. Hindi mo sila pinatulan, kaya hindi ka nila makontrol. Hindi ka sumama sa laro nila, kaya hindi ka nila magiba. At sa bawat araw na nakikita ka nilang masaya, kalmado, at mas matagumpay, doon sila unti-unting natatalo sa sarili nilang laro. Sapagkat ang pinakamasakit sa lahat ng pwedeng maranasan ng isang mapanghamak ay ang makita kang hindi naapektuhan. Ito ang rurok ng respeto. Hindi mo ito hinihingi. Hindi mo ito pinipilit. Nakukuha mo ito dahil hindi mo ibinababa ang sarili mo. At yun, ang bagay na hindi kayang burahin ng kahit anong paninira. Kaya sa huli, kung gusto mong tuluyan nilang matutunan na hindi ka basta-basta, hayaan mo silang malunod sa sarili nilang ingay habang ikaw ay tahimik na lumalakad patungo sa tagumpay.
Sa lahat ng pinagdaanan mo, sa lahat ng mga bastos, mapanira, at mapanghamak na nadaanan mo sa buhay, sana ang video na ito ang magsilbing paalala sa iyo na hindi mo kailangang maging marahas para maipaglaban ang sarili mo. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Ang TunayNaLakas, tahimik, malalim, matibay. Kapag marunong kang humawak ng sarili mong emosyon, kapag alam mo kung paano gumamit ng tamang estratehiya, dun ka nila hindi kayang igupo. Dahil sa mundo ngayon, hindi na sapat ang pagiging mabait lang. Kailangan matalino ka rin, mapanuri, at handang ipagtanggol ang sarili ng may dignidad at talino. Ang respeto ay hindi laging hinihingi. Minsan, pinaparamdam mo sa kanila na hindi mo ito kailangan mula sa kanila dahil alam mong karapat-dapat ka na talaga. At doon sila napapaisip, doon sila natatahimik, at doon mo sila natatalo. Kung naramdaman mong may halaga ang mga natutunan mo ngayon, huwag mong hayaang dito lang ito matapos. I-apply mo sa totoong buhay dahil walang saysay ang kahit anong kaalaman kung hindi mo ito ginagamit para sa sarili mong proteksyon at pag-angat. At kung gusto mo pang mas lumalim pa ang iyong kaalaman sa DarkPsychology, sa mga psychological techniques na ginagamit sa relasyon, lipunan at pang-araw-araw na buhay, iniimbitahan kita ngayon. Ito ang DarknessOfTruth, ang channel na hindi lang nagpapaliwanag ng mga sikreto ng isipan, kundi tumutulong din sa iyong maging matatag, aware at may control sa bawat sitwasyon. Dito, hindi lang kaalaman ang hatid namin, kundi armas para sa tunay na laban ng buhay. Sa DarknessOfTruth, matututo kang hindi basta-basta manipulahin, hindi lokohin, at hindi yurakan ng kahit sino. Dahil sa bawat video, unti-unti mong binubuo ang sarili mong paninindigan, isang tao na hindi kayang buwagin ng sistema. Kaya kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe ka na at i-share mo ito sa mga taong alam mong kailangan ng kaalaman at lakas ng loob. Dahil ang hindi alam, nadadala. Pero ang may alam, siya ang nagdidikta ng laro. Ito ang DarknessOfTruth. At dito, hindi lang kaalaman, kundi kapangyarihan ang ibinibigay namin sa iyo.